Andito ako sa The Alley. Nag-order ako ng hot tea. Pero first time ko na mai-try itong hot tea na may tapioca. So, binigyan ako ng straw. So, mainit pero ating i-straw, di ba? Ito. I-straw natin daw. Pero mag-ingat tayo para hindi mapasok ang ating bibig at dila. Yan. Ako lang mag-isa dito ngayon. Kakabukas lang nila. <laughs> Kasi may kliyente ako. Tapos maaga akong natapos. So sabi ko, punta muna ako doon sa alley. Matagal na akong hindi nakapunta ulit dito. Tapos try ko tong bagong ano nila, tea na hot tea, pero kailangan mong gamitan ng straw dahil may tapioca. <laughs> So ayan, hot tea tayo. Ito na ah. <laughs> May boba talaga. Tapioca. Black pearl. Daming tawag dyan. <laughs> Sarap. Try niyo.